Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin yung maaaring maka-jackpot ang Lakers sa pamamagitan ng pagkuha ng two hundred eight million dollars two-player package ng Trail Blazers. Ang Los Angeles Lakers ay nakatakdang kumpletuhin ang isang trade ngayong season upang palakasin ang kanilang roster, ngunit sino ang kanilang makukuha? Kung tama ang paglalaro ng Lakers sa kanilang mga baraha, maaari silang makakuha ng napakalaking two-player package mula sa Portland Trail Blazers. Ang pagkuha kina Jerami Grant at Robert Williams the third ay makabuluhang magtataas ng roster ng Los Angeles Lakers sa magkabilang dulo ng court, isinulat ni Eddie Bitar ng Fadeaway World noong Sabado. Grant, isang versatile forward na may average na sixteen point one points, three point four rebounds, at two point two assists kada laro ngayong season, ay nagbibigay ng isang kailangang-kailangan na pare-parehong third offensive na opsyon. Ang kanyang Grant na three-point shooting, career thirty-six point three na porsyento, at ang kakayahang lumikha ng kanyang sariling shot ay naging perpekto sa kanya kasama sina Anthony Davis at LeBron James. Nagbibigay din si Grant ng defensive versatility, na may kakayahang bantayan ang maraming posisyon, na naaayon ng maayos sa defensive philosophy ng Lakers. Si Robert Williams the third, A K A Time Lord, ay isang elite rim protector at rebounder, na tumutugon sa pangangailangan ng Lakers para sa starting center. Sa kabila ng mga alalahanin sa injury, napakahusay ni Williams ngayong season, na may average na nine point six points, six point zero rebounds, at one point nine blocks sa pitong appearances lang ngayong season. Ang kanyang defensive I Q at kakayahang iangkla ang pintura ay magbibigay daan kay Anthony Davis na umunlad sa kanyang ginustong papel bilang isang power forward. Higit pa rito, ang presensya ni Williams ay nagbibigay ng safety net para kay Davis, na binabawasan ang pisikal na toll sa superstar ng Lakers. Ang trade na ito ay magpapalaki rin ng mga natitirang taon ni LeBron James sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga pantulong na piraso. Ang kakayahan ni Grant sa pagmamarka at ang husay sa pagtatanggol ni Williams ay lumikha ng isang balanseng lineup na may kakayahang makipagkumpetensya sa mga elite na koponan sa Western Conference. Ipoposisyon ng Lakers ang kanilang mga sarili bilang seryosong kampyonato sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang dalawang pinakamalaking pangangailangan, pare-pareho ang pagmamarka at isang nangingibabaw na presensya sa loob. Ayon sa trade proposal ni Bitar, ipapadala ng Lakers sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Max Christie, Jalen Hood-Schifino, at isang dalawang libo't dalawampu't siyam na first-round pick sa Trail Blazers para kay Grant at Williams. Sina Grant at Williams ay nasa radar ng Lakers mula noong simula ng twenty twenty-four to dalawang libo't dalawampu't limang season, ngunit marami ang naniniwala na ang prangkisa ay may makatotohanang pagbaril sa paglipad ng isa sa mga itinuturing na asset ng Portland.
Gayunpaman, sa hypothetical na two for one deal, ang Lakers ay makakarating kay Grant, isang prototypical three and D wing na may mahusay na haba, at Williams, isang pagpapabuti ng low post threat na may hindi nagkakamali na defensive instincts. Sa pagnanais ng Lakers na putulin ang ugnayan kina Russell at Hood Schifino habang kasama sina Hachimura at isang draft pick sa hinaharap o dalawa sa mga trade package, ang deal na ito ay maaaring magbunga ngayong taon.